Hi guys! Good morning! I'm so happy. You know why? Andito na ang baby ko. Andito na ang una kong baby. Thank you, Gob. Alam mo yan. Kasi, teka lang, magbablog, magbablog ako be. Okay. Kajut lang ha. So kasi, yung dati kong, itong motor kong binili sa una, pinahiram ko. Nung pinahiram ko, ba, dugay na. Ang tagal. October pa, nung pinahiram ko. November, December, January. October na, sabi ko, ibalik, pwede mo bang ibalik? Ganyan. Ay, ibalik. So ngayon, dumaan tayo sa proseso na ibalik na sa atin ang ating unang baby. That's our first baby dito sa Jasaan. Of course, dalawa ng baby natin. <laughs> Yan ang mga baby natin, di ba? So, ano gagawin natin dyan?
Ayos.
Oo, papaayos. Sira nga yung brakes eh. Diba? Salbahe. Ang pogi. Sira yung brake. Pero okay lang. Nawawala yung ano oh. Side mirror. Ito ang bago kong baby. Si Honda Click. Alex ha, laging nakalock ang mga, mga motor dapat ha. Good.
Siguro malakas na magpatakbo. Kaya maganda yung
Siguro. Oh, ano sama si no, no, no? Kape-kape? Ginoo ko. So, yun lang guys. Diba? So, nakapangalan naman sa akin ito lahat eh. Nakapangalan sa akin. Kasi kinash ko to nung mga two years ago pa. Kasi gusto ko nga dito sa saan, diba? Oh. Ako kasi, pinapahiram ko naman. Diba? Sinira pa yung ano, yung upuan. Anyway, thank you na lang. At uh, thank you kay, uh, thank you kay Gob. Tsaka sa mga advice ng mga kaibigan ko, ang aking mga kaibigan ng mga social climbers squad. Salamat sa inyong mga advice. Si Brenda at si Ate, Re-, si Ate Rhea. Yan. Mia, kunin mo yung motor mo kasi hindi sa kanya yon. Pinahiram mo lang. Okay, mag-alala guys. Bumalik na. Binalik na ang ating baby. Diba? <laughs> Yeah. Yan. Andiyan ang mga babies natin. So, see you later guys. Bye-bye!